Tuloy-tuloy naman po yung pagbebenta namin. Hindi po nawawala. Online.
All good.
Alam nyo ba guys, napadayo nga ako dito sa Barangay Santa Elena, Shaw Avenue, Bayan, Marikina City, para dayuhin ang sobrang sikat na mala-artistahin na ngayon na gwapong BAKED MAC vendor na si Enteng. Mga hindi po nakakaalam, si Sir Enteng ay isang sidewalk vendor na walang sariling pwesto kaya paikot-ikot lang siya dito sa Bayan Marikina. Dahil dito siya nagtrending sa Santa Elena, dito na siya madalas pumupwesto. Sumikat nga si Sir Enteng dahil sa masarap at sulit niyang BAKED MAC. Dahil sobrang tinangkilik nga ng maraming tao kanyang BAKED MAC, sa online orders pa lang nila eh, sold out na agad. Sabi naman yung ganun siya kalakas. Take note guys ha, umaga pa lang yun, ubos na agad. Napag-alaman ko din eh, mismong si Sir Enteng ang nagluluto ng tinitinda niyang BAKED MAC. Kaya naman makakasigurado daw kayo na masarap at malinis ang makakain yung BAKED MAC. Nakaka-proud lang makita na umaangat ang kapwa natin Pilipino dahil sa sipag at tiyaga nila. Lahat yan ay hindi naging imposible dahil sa mga suporta nyo. Saludo sa'yo, Sir Enteng. Sabi guys, blockbuster. Kita nyo naman, dinudumog siya. Alam nyo ba, nakaapat na balik ako bago ko siya matagpuan. Dahil every time na pupunta ako dito, eh sold out agad. Wala pa daw 30 minutes, eh ubos na agad. Ali madalas pumesto dito si Sir Enteng ng alas 4, kaya dapat make sure lang pag pupunta kayo dito, eh aga-agahan nyo. Ang price nga pala ng BAKED MAC niya, eh yung malaking tub, eh 110. Tapos yung maliit naman, eh 65 pesos. Swerte ang pagpunta ko ngayon dahil naabutan ko si Sir Enteng. Tapos ang maganda pa dito, eh pinamimigay niya ngayon yung mga BAKED MAC niya dahil may nag-sponsor daw. At kung hindi ako nagkakamali, ayan si Sir yung naka-red, yan yung nag-sponsor. Salamat po sa mabuting kalooban nyo.
Sa likod, sa likod.
Ito na dito. Ikaw na pumilo.
So, basta talaga Marikina po. The best. Welcome po kayo sa Marikina City.
Pumila ka na kay
Isa lang po. Isa lang. Individual lang po, kada isang tao, isa lang po.
Picture na lang.
Oh, picture, pwede po yan, picture, pwede po yan.
At yan, nabigyan na nga tayo ni Sir Enteng ng pangmalakasan niyang BAKED MAC. Ah, libre pa nga. <laughs> Try natin kung makakausap natin siya. At alam nyo ba, lalo akong na-amaze nang malaman ko, ang mga kapwa vendor ni Sir Enteng, kabila ng kasikatan niya, eh hindi raw to nagbabago, mabait pa rin. Mabait pa rin at humble at hindi isnabero. Kaya pala tuloy-tuloy ang blessing sa kanya dahil mabuti ang kalooban niya. Ah, deserve naman pala sumikat. Kaya pala, hindi na ako magtataka kung bakit tinangkilik siya ng maraming tao. Take note guys ha, hindi lang tiga Marikina ang dumadayo sa kanya. Iba-ibang lugar din to.
Layo. Grabe guys, daming tao. Haba pila. Nakaapat na balik ako siguro dito guys bago ko nakita to. Si Idol.
Sir, sarap lang sir. Para pasok natin sa ano, social media. Ready? Ready? 10. 1, 2. Tapos ano kayo yung page mo na? Yung 10. 10, 1, 2.
Lahat po ay nabigyan ng libre. Salamat.
Sir.
Sir, thank you. Thank you.
Sama natin si Sir Mac.
Kasi ang dami nila eh. Excited daw sila.
Online pa lang po ng dito na ako sa SM.
Hindi, may tanong lang ako saglit. So, kamusta ka simula nung napalabas ka sa KMJS? Marami bang nagbago sa buhay mo ngayon?
Okay naman po. Marami po mga interviews na dumating.
Oo.
Then mga mas dumami po yung mga customer natin.
So, maraming salamat dito kasi nabigyan din ako. Ayan guys.
Ayan po, sponsor po ni Sir Armil ng Lechon de
Yes, opo. Ayan. Ayan sir, salamat po. Maraming salamat po dito. Ayan po. So, from Santolan po ako. So, ano pong maipapayo niyo po sa mga supporters ko ngayon na, ayan po, pinagkaagawan dito?
Sana po huwag kayong magsawang sumuporta. At sana po ay maging maayos po tayong lahat na wala po tayong problema kasi sa ngayon po pagka sumikat may pagbabalik. Sana po tayo intindihin po natin kung ano po yung nagiging sitwasyon
Yes, totoo po yan. Amen. Totoo yan. Opo.
bawat isa.
So, Enteng, maraming salamat. Ayan. Salamat po. Ayan. Picture.
All good. Thank you.
Teng, kumusta kung ngayong sikat ka na, magbebenta pa rin ba ikaw ng ano? Bake Mac?
Tuloy-tuloy naman po yung pagbebenta namin, hindi po nawawala. Online orders po yung kadalasan. So yung pagpapwesto po natin, komplikado pa po kasi wala tayong sariling physical store.
Okay, sir. Thank you, sir. Salamat. All good, sir.
Ingat po.
At yan, nagkita rin kami ni Sir Renan, isang vlogger. Pakipollow din po siya. Salamat. So ayun guys, finally, ito na yung sikat at dinarayo, pinipilahan at dinudumog na Bake Mac ni Sir Enteng. Bali, swerte ako dahil libre lang to nabigay sa akin. Hindi ako nagkakamali. Ito yung 110 niya. Yan. Wow, in fairness ha, pagbukas pa lang, eh siksik. Halatang hindi tinipid, pero tingnan natin kung hindi talaga tinipid, pati sa lasa. Food check na natin yan, masyado ako na curious kung bakit dinadayo talaga to eh. Kung sulit ba ang pagdayo natin sa kanya. Wow, perfect. Ibang level din to, grabe. Legit na masarap siya at malasa, kaya naman pala dinadayo siya. Po, sobrang solid ng cheese, ang dami, kaya ang sarap niya. Worth it naman ang pagpila ko sa kanya at pagdayo ko sa kanya, sobrang goods quality, satisfying cravings. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip at tikman ang Bake Mac ni Sir Enteng, check out nyo lang siya sa Bayan Marikina. Ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Kabuhat, peace out!
Ay, video to. Ah, okay. <laughs> Kala ko.